Ögon. Titta på ögonen.
Nag-build si Miguel ng Lego niya. This is Lego Star Wars. Asan yung box niyan, bebe? Asan yung box? Kuhanin mo dun yung box, pakita mo. Ayan, siya lang nagbe-build niya. Mag-isa. Hindi siya pumasok sa sa paalagaan today kasi nag-build lang siya ng Lego. Bale, ito yung magiging itsura niya, oh. Ayan, oh. So, ganito na niya, ganito, wait lang, wait lang. Ganito na yung nabibuild niya. Ayan, oh. Ayan, oh. Konti na lang, malapit nang matapos. Yung wings na lang, ayan, oh.
Tsaka yung mouth. Tsaka yung mouth.
Tsaka yung, tsaka yung mouth daw dito. Oh. Yun, yun, oh. Yun. Dito banda. Galing ni Miguel, ah.
Yung mouth. Tingin yung mouth.
Magaling ka mag-build ng Lego. Hmm. Yan, oh. Galing. Yan yung natanggap ni Miguel.
Yung mouth.
Ito yung itsura niya, oh. Magiging itsura niya. So actually, ito yung natanggap ni Miguel na regalo nung birthday niya. Diba, baby? Meron pa siyang mga iba pang natanggap na gifts. Pero nabuo na niya agad-agad kasi maliliit lang eh. Ganitong box lang, maliit. So, na-build na niya agad yon.
Tsaka yung
Mm. Tapos, meron din siyang natanggap na ganyan. Pero hindi na kailangan i-build yan. Ayan, oh. Diba ang galing na Miguel? Tapos, meron pa si Miguel kahapon. May natanggap siya na gift from Kamika. Ano naman to? Minecraft Lego.
Lego set.
Lego set din siya, pero Minecraft. Itong binibuild niya is Star Wars. O, diba? Galing niya. O, andito na siya. Siyempre, may book naman na ano, pinagtitingnan.
Yung Lego Star Wars.
Galing niya nga eh.
Lego Star Wars yung
This is the one na magiging ganito yung itsura niya. So, this is nice. Ito yan. Oh.
Lego Star Wars.
Ayan, inumpisahan na niya guys yung wings. Wings na yan, nag-start siyang i-build na. Ayan, oh. Ang bilis niya nga eh. Kasi maghapon lang niya yan ginawa. Tapos talagang nag-focus <laughs> talaga siya. Yung hindi siya pumasok, nag-focus talaga siya para matapos niya to.
Ano yung binibuild mo, Beb? Ay, wow! Konti na lang, matatapos na. Yay! Galing mo naman, babe ko.
Mm.
Siya lang mag-isa yung nagbi-build niyan. Wow! Ang galing mo ah! Focus na focus yan eh. Ganyan talaga yan siya. Pag may ginagawa, nakafocus talaga siya dun sa ano niya. O, diba? Wow! Lapit na. Konti na lang.
Det var så lite stock på instruktionerna.
Mm-hmm. Yan na guys, natapos na ni Miguel yung binubuo niya na Lego. Ayan, oh. Paano yan, bebe? Patingin niya. Di ba gumagalaw yung wings niya? Na?
Siya guys ang missing piece.
Ah. Okay, yung ganon na black. Okay lang yan. Ito na, nabuo na ni Miguel itong Lego Star Wars niya na nakuha niya noong regalo noong birthday niya. Galing-galing talaga niya, oh. Siya lang talaga, as in, siya lang talaga nagbuo nito. O, diba? Ang galing niya. Ang laki pati niyan, oh. Oh, yan na siya. And this is for nine years old pataas. O, diba? eight pa lang naman siya. Ang galing! Thank you for watching. Bye-bye! Hey! <laughs>